Eh, saka na ako mag ano kung ano na talaga
Sana all. Sana all.
Masaya man sa inyo. Kaya advance salamat.
Kilig-kilig. Mga tol. Magandang araw. Kakatapos lang namin mag ano mga tol, maglaro ng basketball. Maglaro muna kami. At ngayon, ayan. Dumating na rin sila ano, Kuya Remart at si Julio. At sila Dave, nakagising na. Salamat sa Panginoon at ligtas kaming nakababa lahat. Dito spidot mga tol oh. Yan. Pidot. Naki ano lang, nakihiram lang ng damit. Yan. Kay ano kay Dib.
Gani kay
Sunod na to siya mag peace reveal mga tol.
Gani ba kay naigo?
Igo na kay
Dako man dako.
Taas man pud ko si Dib. Kuya Bads. Ano? Sobrang si Dimple at ang kanyang anak nagkita na.
Gupit ni ba? Pagupitan ni ba?
Diri ah, sila kadula-dula siguro. Og katong wala pa ta diri ah. Diri ah, sila kadula-dula dako kay dulanan rin no. Ya safety ba kay layo kay kalsada.
Sige, pangalan ni gani. Cyrus.
Cyrus.
Hello.
Na. Ah.
Dula na si Kwan.
Kabalo ka modulag basketball, Brad. Basketball ba? Dili kayo kakabalo.
Out ni mo dulag basketball bay.
Si Pidot.
Kaya gilingkuran ng bula, oh. Basta lingkuran nga ang bula, hawd na mo dula.
Gahi man.
Ha?
Gahi.
Usa man na, di man guro na bula guro.
Bula na pero gisudlag balas.
Iyay. Si Dimple oh. Sobrang bango na ni Dimple. Eh, hindi na mabaho.
Yan tol, ito si Dimple. Sa mga nagtatanong na wala daw ipakita ang naong ni Dimple daw. Na tanaw tol.
Ni, kita nang naong Dimple oy, tugay ra na kita nang naong Dimple.
Uban kay wa man daw kakita.
Ay wala kita, wala na kasubaybay ba no?
Subaybay ba. Tanaw pud tol.
Tanaw pul, unsa man si Dimple.
Sa man ka nga.
Si Dib oh. Sobrang saya niya.
Oh. Abot.
Grabe yung iyak ng anak namin kagabi. Nakita niya yung ina niya ba?
Oo nga. Narinig nga namin ni Kuya Bads kagabi.
Grabe yung iyak.
Tapos kaninang umaga, sobrang aga namin nagising ni Kuya Bads, bumili ng pandesal. Nagkakain naman siguro kayo ng pandesal kanina.
Kakain kami. Ang problema lang ay mahina pa yung katawan ko. Kailangan pa mag-recover ba? Mag-relax muna.
Kasi may mission pa.
Sumakit, sakit pa yung mga katawan ko. Dahil siguro ito sa
Dahil sa nangyari sa ano ba? Sa hypnotize.
Tayo siguro.
Tapos binugbog ka ba? Na ano ka, tamaan ka ng mga orasyon na binitiwan ni Kuya Remart.
Pero naunawaan ko.
Okay lang yan. At least na ligtas ka na ba?
Sa inyong lahat. Tumulong. Si Brad Pidot. Ano, ang hiniram ni Brad Pidot na sinilas ba, maliit sa kanya.
Ha?
Maliit.
Yung sinina sa'yo din yan, sinina. Yung damit niya.
Yung damit niya, yung damit ni Pidot.
Sa'yo yan.
Pinahiram ko ng damit.
Damit?
Na nabili ko ng mga
Pahilam lang niya.
Malaki nga yung mga sinina na sinuot niya.
Damit ni Kuan Tol, yung pang samantala.
Uranay lang.
Gamit ni Kuan kay Dave.
Sige lang kay og magkuan. Palitan na siya.
Ni sila lawas.
Wala may pang brief ni ba?
Walay brief.
May pang brief.
Ka, Brad.
Walang brief yan.
Wala. <laughs> Wala lagi pang brief.
Pauga pa ganyan to yung Dito.
Dili man siya. Paula mo gani yung tag brief ni Kuya Bads.
Yung gilabhan.
Di.
Isa ra kay kabuk.
Paula mo tag brief ni Kuya Bads niya, di man siya musuot.
Kailangan na daw bago daw.
Di ko masuot og kuan ka ng lahi nga brief.
Dapat iya gyud. Dapat imo gyud no kanang ikaw gyud naka kuan unang suot.
Tagal. Kaya maraming salamat talaga, Brad, sa tulong mo, Brad.
Salamat kayo, Brad.
Brad.
Pidot.
Nalumping lagi ng bula, Brad.
Kuan na simento na kabula.
Yan.
Tapos nagpapasalamat talaga to sa mga dalangin niyo. Nasa
Grabe.
Thank you po sa lahat ng nagdarasal.
Salamat talaga sa inyong lahat mga tol, sa inyong suporta, sa inyong pagmamahal. Kung nandun pa kami sa bundok, salamat sa inyong pagdarasal. Grabe, mula noon talaga mga tol, hanggang ngayon ay nakasuporta pa rin kayo sa amin. Salamat din kang Kuya Bads sa kanyang kabaitan. Kay Kuya Remart. Salamat dahil hindi tayo ano ba? Hindi talaga tayo pinabayaan. Talagang <clears throat> tinuring tayo ng kapatid nila Kuya Bads, no? Dimple! Kumot tayo na si Dimple ba? Pati si Brad Pidot, oh.
Ikaw, naligo ka.
Lain sad. Ligo eh.
Maging gupit na.
Napagupit ko kay gusto na makita tang Si Julio amot kano sa kapagupit hol. Yan eh oh.
Libre ako, Jay. Wala mo ko'y kwarta ron, Jay.
Ikaw, Dave, pagupit, Dave.
Pagupit no Deb.
Sol, Sol.
Libre ko nimo.
Gupit taw niya.
Kita niya. Ay, how long ka mo gupit?
Libre ta mo gupit.
Ha?
Libre ta mo.
Upaw lang tanan.
May tanan.
Ikaw pidot. Brad, Gupit ka.
Pagupit ka dot.
Ha? Tuhog sa.
Na mo ding dugay kamata di ay.
Tuhog daw sa gabi.
Aw.
Kaligo na din si Dimple eh.
Ay ay.
Ay, sayo kay naligo.
Dapat buntag ni siya maligo.
Tama kami naligo kanina. Ay ay.
Ay, kaninang umaga.
Sa balon?
Si kuno si David. Uy, naguba naman ang imong dulaan.
Baka magtaka kayo ha na wala dito si Brad Darnell. Dahil pumunta ako dito.
Bitaw wala bitaw siya.
Alam ko na kung saan si Brad Arnel.
Dinala ko doon sa bahay.
Mark, gumala kasi nandun si Dudong.
Si wala kasama si Dudong.
Ya, kumusta man, Paul? Okay na? Ha? Upside na? <laughs> Upside na? Straight ng ihi.
<laughs> Pandamay ka Kuya Bads.
Katawa na to. Nanguta na rin ba?
Kuya wa oy yo.
Okay ra?
Okay ra.
Okay diri Brad, mas kuano, mas nindot no.
Mo pa kanini kalaag dito sa katong laganan.
Kuha jud ay bagtak aning sanay jud kay sa kuan ba.
Dagan kayo kuan bay.
Daghang bigay samad-samad ang tilo. Ma
Ay mo.
Ang ugat ning
Di agor siya nagkuhag kusog ba kanang ugat.
Ang ugat dira.
Ikaw Dabin, musta man Dabin?
Hello. Hello.
Gwapo mo lagi tagpit na ben. Nigawas mo gay na dabe na palit mo gatas.
Ah,
Naguba naman imong dulaan no.
ang guba na dulaan nimo.
Ganing ano?
Ha?
Nagtakilid.
Wala man nailigid imong dulaan.
Unsa na may imong gidulaan
Ano man siya mga dulaan dito. Kung gipalit ni dito ni Agi kuan, nakababa sila ba.
Sa kabulan na nila ba?
Wala naman may gatas na. Naman to gipadala si
Ano mo na?
Gupit niya, Brad.
Ngani ako magupit, Brad. Ngani ako magupit.
Nato gipadala si Ate Nadine.
Padala na. Gatas.
Ngani man magupit na gyud. Maskat.
Dili na gipadala to.
Tibay ba?
Yata na to sa imuha to.
Oo, sige.
Og sa nina ni Dabin.
Ano Brad?
Na to. Ikan to kay Ate Nadim. Supporters na ako ba. Mga tag to. Bato nagchat-chat mo ato Deb si Ate Nadim.
Tinadim nung may kan yan. Promise na may gatas daw.
Oh, naa na to sa balay ako to hatag sa imo.
Ako ko gatas bay.
Ha?
Di naman kailangan gatas mo.
Pagatas di kay dako.
Nagatas.
Manggatas.
Sa imo kang asawa G magtutoy.
<laughs> Totoy.
Ano talaga siya dito, tol.
Nya. Unsa may imong paminaw, Paul? Okay, Paul?
Di pa yan Dimple oy.
Sir nag
<laughs> Oh, magnabigwasan.
Street na kay ihi no.
Street mo ka.
May kay tama-tama ra ang sanina sa mga Paul no.
Kay Lola na.
Nira pa ni.
Hilam lang ba kay para nasa kuan.
Ay ka dong. Ay ka dong.
Hindi mo ha.
Ayan, ito pamangkin ko din ito, tol. Buti na lang may mga pamangkin ako na gumagala din dito.
May kalaro si ano? May kalaro si
Cyrus.
Cyrus.
Mga kalaro niya, tol.
Pamangkin ko ito, tol.
Yan.
Ito yung mga kalaro ni
Pero ang balak nila, Dave, ay gusto nilang mag-boarding house, pero kung maka-boarding house sila or
Oh, no, may, no, may.
No, no.
No. No, samad ka dong.
Ang gusto nila magbukod daw sila para makagawa daw sila ng isa pa.
Saya.
Ay, makagawa, kuan sila ba mag
Maka, makagawa daw sila ng isa daw.
Ay, ano sila mag-boarding house?
Boarding house lang muna. Wala pang kuan.
Pero kung gusto nyo maggawa dito ng kahit kunting kubo dito sa ano, pwede rin naman. Ang problema lang natin ay yung pera na ipagawa natin. Pero may nag-promise po sa amin. Si Ate Che yun. Baka magbibigay po yun. Pero promise pa naman yun. Eh, saka na ako mag ano kung ano na talaga
Sana all. Sana all.
Saya ay may sa
Kaya advance salamat.
Kilig-kilig ko mabutan nilang duha oy.
Hello guys, ito na. Ay, ulaw-ulaw, Paul. Ikaw, Brad. Okay ra imong paminaw diri, Brad? Ha? Tahimik lang si Pidot, Brad. Brad. Parang Nag, ano lang.
Grabe. Sobrang iyak nito kagabi bay. Kita niya yung mama niya, papa niya.
Wala siya kailan no.
Sabay lang tayo ba? Ha?
Manong ko
Ay. Mart na ay.
Di na ka.
Manong?
Adventure ra.
Ini mo manong ko.
Pero man kadri away problema diri.
Manong.
Tarong ng tulog. Ha? Kira nakatarong ng tulog.
Tarong tulog mo din no, street.
Ano ka, Paul?
Wait lang.
Tama ka? Dagag lang mo. Nitulog ka maka dito gabi.
Sabi di tiklat ning kuan na ning tuo
Sama no. Eh, si Brad Pidot kagabi.
Ya may tulog.
Tulog.
Ya may tulog.
Ugat niya tulog.
Yung nagmuskit ba? Ang sabi ko sa kanya, magmuskit ka pa bago ka matulog kasi madaming lamok din dito. Ana siya gabi daw gihapon diya bisag kuan hayag na. Ano nga wa may kurente.
Saka na tayo maliwanag pa may kuryente na. Balak ko kasi dito, maglagay kami ni Rima dito ng solar. Solar ba?
Mahal yung solar kasi yung maka-charge ba? 30, 30K.
30K?
30K ba?
Kung gusto nila na sila o mag-boarding house sila agad.
Pag-ipunan muna.
Sila na bahala, mga tol. Sila na po yung bahala kung magbibigay po kayo sa kanila para tulong suporta. Sa importante ay buo na po yung pamilya nila. May kulang man na isa,
Kulang.
Magawa kasi wala na. Diba, Col? Buhat na lang ko ng bago, Col.
Magpaka-boarding house mo, buhat na jud mo bago.
Kung buhat mong bago, dungagan yun.
Dili na daw.
Kana siguro pag may wala.
Makapagsahod ka sa YouTube.
Makasahod na gyud si kuan. Matagal-tagal pa ba ni makakuan.
Daga pa nagkuan, Mga 5 months, 4 months.
5 months.
Hindi na.
Ito na.
Akong
Kay meron ng sahod pero
Hintayin na.
Iba yung kuan niya.
Guba man na tong ATM. Guba yung ATM ko ba?
Yan si Cyrus, oh, yan. May kalaro si Cyrus.
Gabi grabe iyak kami pagkita sa kanya mama ito.
Hirap na kong ulalong ha.
Sabay ka sa mga dito mag-update kay Arnel. Ikaw diri bilin ka po. Sige ka mo asawa. Ha?
Pandamay mo bahala ka niya.
Wala lang sino si Igil.
Suya.
Ilang ko lang po lang tangan ay mohatag sa inyo. Sila na maluoy sa inyo di ay. Makapalit mo og panggatas ni Kuan Dabin.
Puti ari Dimple no. Ito man kadoy.
Di mangitom nga nabayo dito si Kuan. Ginabulad ka dito ah, Dave.
Gani ko katel katel kani ako kuan ako.
Kuko kay kuko.
Taas na ko kuko dai.
Tuko.
Ano ko ikuan god? Wala ko kabalo ko sa akong gipang kuan ba. Buhat.
Wala makakagilab ta ni Kuan Bagnot dito. Paul. Gilab ta ka Bagnot wala. Ha?
Wala man di ay.
Wala masipyat o nasipyat gyud? Ha?
Wala o nasipyat.
Ah, di, ug maulaw ka unya lang off cam. Kuan lang man na. For secure lang.
No, no.
Eh, yung sabi ng ibang supporters na magpa-check up daw ka, Paul.
Ale, daw.
Baka buntis daw ka ba? Ha?
Ikaw, pa-check up bitaw ka.
Bitaw.
Testingan lang gani no.
Ay, hindi daw siya buntis, tol. Sa mga nagsasabi baka may dinadalang tao si ano. Wala daw.
Wala day.
Sige lang. Baka nahiya lang siya. <laughs> Kasi tumaba eh. Ang sabi kasi ni ano ni Payat daw ka dati daw.
Di payat. Oo.
Unsa ka payat ni Dave?
Mga pila ka kilo, murag karon 70 kilos naman eh.
Mga 48.
Oh, 48 payat jud kay ka.
Bilis mong tumaba ba? Musta man imo ang kuan da Ben?
Bi, ali, bi.
Ben. Oh,
Di na magduol oy.
Wala kaila si mo ba? Kaila eh.
Ha? Hirap sa ko.
Dula siya. Doon gay na nga.
Dula. Dula na.
Mo dyan na iya, si Gula.
Grabe ang hilak na gabi eh.
Grabe hilak niya eh. Pagkakita niya kang di po kang Dimple.
Brad, si kuan Brad ba? Si G-Ward.
Ay, wala may problema G-Ward naman sa bukid si G-Ward.
Itong kababa ko to no.
Nada to sa ibabaw sa kahoy. Ingon sa
Nasa babaw daw sa kahoy.
Naghulat daw ba?
Gulat dito.
Nga. Salubungin data niya, wala to na salubong.
Wa man to na.
Lahi man na tong
Baka ibang dinaanan niya ba?
Iba yung dinaanan.
Baka iba yung dinaanan.
Hindi naman tayo pwede do bumalik sa ating panggod kay Naming bantay.
Gabin! Ili. Lagi magbaytaw niya og kuan milk. Ay. Ay, pinapakain ni David pala yung rabbit.
Oh, si pagwapas Dimple oh. Ay, Dimple.
Brad, kira ka Brad.
Di na mama. Hindi pa kaon niya bay.
Akan ka ha?
Di ka pa ka na na.
Pinapakain ni Dabin yung rabbit pala dito. Tuloy ito siguro yung ano.
Siguro yung Libangan niya dito ba?
Ito
Sa kapatid mo itong rabbit ko, Bads.
Makagat ka
Ilang naman eh.
Dong.
Di ba na mo ko na ng rabbit do?
Madol mo kasi mga Paul. Madol mo kasi.
Tingilak kay gabihan ang bata nang nakita siya.
Eh, mamahon man na. Pero naay mo ang pero na kay motor ah, magsige na duol sa imo ha.
Wala mo kayo motor. Hindi ni madol sa kuha.
Wala pa man mo yung motor.
Hindi kamutan.
Ah, may
Pero may balak na ko na may ipon ako.
Kuha na motor. May ipon ka. Pero kulang, kulang.
Kulang pa.
Kulang pa konti.
Kunti Kunti lang.
lang. Kahit sikanhan lang.
Sikanhan. Okay na oy, service niyo ba?
Complete papers lang ba?